Isa po siyang preschool teacher sa loob ng 7 taon at 11 taon bilang reading clinician. Ako, ito na nga. Oh.
Ayan.
Isang magandang hapon po kay Ma'am Lyra Stella Pandy. Ayan, Ma'am Lyra.
Hi, Ma'am Lyra.
Magandang hapon po.
Hello, magandang hapon po.
Hi, ma'am. Kumusta ka, ma'am?
Okay naman, <laughs> maraming salamat sa
Ay, hello.
Ayan, nakita mo na.
pag-imbita sa akin ngayong hapon na ito.
Ayan. Ma'am Lyra, pag sinabing reading clinician, ano ba talaga yung expertise nito?
Mm.
So yung ang reading clinician, ang ginagawa primarily ng reading clinician eh reading intervention ng mga bata ang na-diagnose na may learning disability. So kaya clinician yung tawag kasi one-on-one setting, parang clinic setting, hindi sa classroom setting ginagawa.
Mhm. Mm.
So ito yung mas intensive na intervention na ginagawa. Kasi yung ibang batang nahihirapan magbasa, kaya naman sa mga small group setting. Pero pag yung medyo ilang levels behind na na kailangan mas focused yung remediation na ginagawa para sa kanila, the one-on-one setting na yung ginagawa. Kaya kami reading clinician.
Pag sinabing learning disabilities, ano po yung mga ito?
Okay. So ang learning disability, isa 'tong kondisyon na nakakaapekto sa kakayahan ng isang tao na matuto. So ito yung kahirapan sa specifically kahirapan sa pagbabasa, kahirapan sa pagsusulat, at kahirapan sa pagbibilang. So yung kahirapan sa pagbasa, ang tawag dito ay dyslexia. Yung kahirapan sa pagsulat, dysgraphia.
Hmm.
Yung kahirapan sa pagbilang, dyscalculia. So, ang mahalagang sabihin na yung learning disability ay neurobiological. So, dapat diagnosed siya ng isang professional na developmental pediatrician or psychologist.
Mm.
Hindi teachers <laughs> yung magda-diagnose kasi meron siyang pagkakaiba sa probably may pagkakaiba sa kanilang brain or utak kaya merong neurological basis for the difficulty in learning.
Opo. Ma'am Lyra, 11 years ka ng reading clinician.
Mm. Mhm.
Pero ba't naman ito yung napili mong tutukan na turuan?
Ah.
Mm.
Pinakagusto ko na nung nagtuturo ako ng preschool, yung natututo yung mga batang magbasa.
Mm.
And then, nung nag-start ako mag postgraduate studies, naisip ko na parang mahalaga na naman na lahat lahat ng bata matuto magbasa. And personally kasi mahilig talaga <laughs> ako magbasa and parang feeling ko dapat lahat ng bata maka-experience nung joy and pleasure of reading. And Yun, kaya ako nag-focus na lang na on reading disability specifically instead of yung mga special education in general.
Miss Lyra, it's nice seeing you again po, no? Nung Sabado lang ay
Yes.
Oo.
nagkita kami ni Miss Lyra doon sa ating first NARA Convention, no?
<laughs> Nara.
So, Miss Lyra, no? So, if dahil yun nga, bilang isang reading clinician, no, I think mas intimate yung approach natin sa pagtuturo ng pagbabasa, no?
Hmm.
And ano yung main difference, I guess, sa pagtuturo doon sa mga
Mm. Regular regular kids.
oo, sa mga batang may condition compared doon sa mga walang learning disabilities? And kayo po bilang isang reading clinician, ano yung usually na mga hinahanda po ninyo sa inyong mga session or class, no?
Mm. Hmm.
So, yung main difference, so obviously pag yung mga typical na learner, group setting sila, group setting. And then yung mga may learning disability, kailangan better na mas maliit, like small group or individual. Kasi before you teach a kid with diagnosed with a learning disability, kailangan may diagnosis, kailangan may assessment results para alam natin yung reading level nila. Kasi doon tayo magsisimula.
Mm.
Iba yung reading level nila sa actual grade level.
Mm.
So it doesn't matter kung grade 7 sila, kung ang reading level nila grade 2, grade 3, doon tayo magsisimula.
Mhm.
And from there, we'll build up the skills. So ano yung mga kailangan naming ihanda bago kami mag-class? So before <laughs> namin ma-meet yung bata, meron dapat report from the doctor as much as possible, feedback from parents and teachers para alam namin yung profile nung bata.
Mm. Mm.
And then pag pumupunta na sa center namin, binibigyan namin ng assessment para ma-determine namin kung ano yung specific skills in reading na kailangan naming i-target. And from our assessments, gagawa kami ng intervention plan. So itong intervention plan, specific to para sa isang bata.
Mm.
So kailangan kasi talagang matutukan and ma-develop yung weaknesses nila in reading, kaya dapat tailored para sa needs nila yung plan para sa kanila.
Mm. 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 Usually, pwede naman pong magkakasama sila as long as same yung challenge na dinadala nila.
Basta same sila ng needs or similar, kung hindi naman exactly the same, similar yung needs or similar yung level, instructional level.
Mm. Mm.
Mm.
Mahalaga yung mga ganitong avenues para ma-raise natin yung awareness kasi baka yung ibang mga parents diyan ay may ganoon ding situation, no, yung kanilang mga anak, no.
Yes.
Pero sa experience nyo po, Miss Lyra, ano po yung mga challenges na kinaharap nyo, no, sa pagsusulong nitong ganitong advocacy, no, at paano nyo po ito nasusolusyonan o hinaharap?
Like with, <laughs> nabanggit niyo yung awareness, no?
Mm.
So awareness is important kasi mahalaga na Na ma-diagnose sila ng mas maaga.
Ay. Mhm.
Kasi pag late na natin malaman na meron palang learning disability yung bata, di mas marami nang kailangan gawin para maka-catch up sila sa kanilang grade level. Kasama na rin sa awareness, sana maintindihan din ng lahat ng mga guro na pag magbibigay ka ng accommodation sa mga batang may learning disability, hindi naman to special treatment. Kasi kailangan talaga nila ng extra help.
Mm. Mm.
True.
Ang may learning disability, hindi naman affected yung intelligence nila. Affected yung ability nila to learn. So, naiintindihan naman nila, kaso nahihirapan lang silang, <laughs> parang it just takes them longer to learn.
Correct. Mm, mm.
Kaya, mahalaga na bigyan sila ng accommodations para naman hindi rin sila maiwan.
Siyempre, Baby B, no, Ma'am Lyra, ano yung rewarding na matatawag natin sa pagtuturo nitong mga may learning disabilities?
Mm, mm.
So, yung reward, yung 'pag nakikita mong proud na sila sa sarili nila. Kasi yung mga bata, usually 'pag pumupunta sila sa'min, alam nila na meron na nahihirapan sila. So, naapektado na yung self-esteem nila, hindi rin sila motivated magbasa. So, halimbawa meron akong isang estudyante na pumunta siya sa amin, nagsimula siya na hindi talaga siya nakakabasa. Pero nung nakapagbasa na siya ng kahit phrase lang, sabi niya, "Teacher, nakakabasa na ako."
Mm. <chuckles>
So yung mga
Oo.
Mm.
ganon, yun yung reward. Yun yung reward, yung pag nakikita mo yung progress ng bata and then yung ano nila, emotional rewards for the kid. Oo, hindi lang yung sa akin. Yung mas importante for me yung emotional reward nung kid.
Pero ikaw ba, Ma'am Lyra, talagang gusto mo rin ipagpatuloy pa at makahikayat pa sana ng maraming guro na magturo sa mga taong may learning disabilities?
Yes, oo. So as a matter of fact, yung center namin, we started this year, nagtitrain, pumupunta kami sa ibang schools, and nagtitrain kami ng teachers and parents on how to effectively teach reading. In teaching teachers how to teach reading, we're hoping na kahit yung mga bata na may learning disability pero walang access to intervention, makaka-catch up sila in their classes.
Mm.
Kasi yung ginagamit namin na approach in teaching kids with learning disabilities, it's called structured literacy. So according to the International Dyslexia Association, effective siya para sa lahat.
Mhm.
So kapag ginamit yon, hopefully yung or some components of structured literacy, kung gamitin siya in the classroom setting, hindi lang yung mga bata na may learning disability ang magbe-benefit, lahat ng mga bata magbe-benefit. So yun yung hope namin, na we are able to work more with schools and local governments and barangays to raise awareness regarding learning disabilities and also yung structured literacy approach para lahat ng bata mag-benefit sa ganong klaseng reading instruction.
May mga hindi naman lahat pantay-pantay. Of course, merong iba na hindi talaga ma-afford.
Mhm.
So, yung mga pamilya na hindi kaya mag-afford pero gusto talaga nilang matutong magbasa yung kanilang mga anak at ayaw mapag-iwanan, natutulungan din po ba natin yung mga gano'n?
Mm, mm. Mm, mm.
Yes, oo. Kaya nga mahalaga na we start them <laughs> young, na malaman natin na bata pa lang kung merong difficulty na sa pagbabasa para matulungan din natin yung mga bata.
Mhm. Mm.
So we're also hoping na yung mga daycare center, pwede silang mag-provide ng support for that.
Mhm.
Of course, the hope is to have reading intervention programs in all areas, 'di ba?
Mm. Mm, oo.
Yes.
Para
'Di ba?
Ayun nga.
hindi lang yung younger learners yung nabibigyan ng tulong, kahit yung
Mm.
Mhm.
mga older. So paano ba nila matutulungan?
Mm.
The most simple way is to read aloud to their
Hmm.
Okey, mm.
kids. Yun yung pinaka parang bang for buck. And then you read aloud. So kung hindi pa marunong magbasa, 'di ba, basahan niyo ng kwento and then i-develop niyo din yung comprehension. So hindi lang yung babasahan niyo lang tas tapos na.
Oo.
Magtanong kayo.
Mm, mm.
<laughs> Magtanong kayo kung ano yung favorite part mo ng story, sino yung character, sa tingin mo bakit kaya ginawa ng character yung ganito,
Mm.
Mm.
ganyan. Paano mo mako-connect sa experience mo yung story na binasa natin. So yun yung kaya nilang gawin.
Meron po ba tayong mga resources na nagagamit specific, no, for
Yes.
teaching them how to read para unti-unti ay maging kaya nila na magbasa ng regular texts?
So actually, kung local resources yung pag-uusapan natin, wala masyado.
Mm.
Oo.
<laughs> Wala tayong
Mhm.
<laughs>
masyadong local resources. Pero pwede naman yung mga story, mga na-publish na na books or story books dito.
Mhm.
Mm.
Let's say kung for comprehension, pwede na, maaari naman gamitin yon. Piliin na lang kung ano yung akmang level para sa bata.
Hmm, mm.
Yung actually, yung nabanggit dun sa, yung isang present ni Teacher Kim dun sa NARA conference ng
Hmm.
Yes, opo, opo.
Saturday.
Mm.
Yun, that's an example of yung direct and explicit instruction. So yun yung ginagawa din namin. So yung ganong materials, yung manipulatives na may letters, ipagsasama-sama natin.
Mm.
Parang mga ganitong cards na pwede nating ipagsama-sama, gamitin for spelling and simple
Ah, oo. Mm.
Mm.
decoding. Yun yung pwedeng gawin ng parents.
Mm.
Okay lang ba sabihin sa YouTube channel namin?
<laughs>
Opo.
Meron akong pinost na mga instructional videos on
Mm.
Yeah.
how to develop specific parts of reading. So yung kailangan ma-develop ng bata is, sorry, magiging technical ako, is that okay?
Of course, ma'am.
Yes. Opo.
<laughs> Oo.
Mm.
So, phonemic awareness. So, phonemic awareness, ito yung ability to, ano, or is this is the knowledge that that language can be broken down into individual sounds.
Mm.
So, ang pag-unawa na ang wika ay binubuo ng individual na tunog na maaaring hatiin ang salita into individual sounds or maaaring pagsamahin ang mga tunog para makabuo ng isang salita.
Mm.
So halimbawa, kung sasabihin ko, B, A, ano yung pantig na nabubuo?
Mhm.
Mm.
Ba. So yun ang tinatawag na blending.
Ba.
Kung segmenting, ano ang mga tunog na naririnig mo sa salitang aso? A, S, O, aso.
Hmm.
So, yun yung importante for beginning reading and spelling. And then, meron din tayo yung phonics instruction.
Mm, mm.
So, ito yung paraan ng pagturo ng letters na i-connect mo sila sa kanilang mga tunog. So, ginagawa naman to sa schools, yung mga A, A, B, ba, ganon.
Mm, mm.
And then, ano pa ba? So, yung isang important, so there are five components. So, the third component is fluency.
Mhm.
Ito yung kakayahan na magbasa ng mabilis, ng tama, at ng may wastong pagpapahayag.
Mhm.
Kasi kung mabagal magbasa at nahihirapan, yung isipin na lang natin yung brain natin parang cellphone, di ba? Pag madaming app na nakabukas, bumabagal.
Mm.
Yes, oo.
Mm, mm.
So, ganon. Ganon yung brains natin na pag masyadong madaming effort ang nakatuon sa pagbabasa, di na nila kayang intindihin yung binabasa nila. Kasi ang reading, hindi lang decoding o yung pagbabasa ng salita.
Hmm. Mm.
Kasama dapat yung pag-intindi at pag-unawa.
Intindi.
So, without the comprehension, we can't consider that, ano, we can't consider it reading.
Hmm, okey.
Hmm, mm, mm. Mm.
Ano nga yung YouTube channel mo, Ma'am Lyra?
Oo.
Sige nga para <laughs> i-plug mo na <laughs> para masundan na natin 'yan
Sige na po, i-plug niyo na po, Miss Lyra.
<laughs> Oo.
para sa mga gustong ano.
Yun, reading specialists po. <laughs> Yun yung pangalan.
Reading specialist.
Ayun.
Ayan, so pwedeng-pwede nyo po yung i-search sa YouTube.
<laughs>
At I think magandang awareness, speaking of awareness, awareness na rin to sa ating, siguro sa book publishing industry, na may mga ganitong resources na kailangan din nating i-develop sa iba't ibang uri ng readers dito sa Pilipinas.
Libre yan. <laughs> Mm. Oo nga.
Hindi ba, Mommy D?
Kulang daw po eh, 'di ba?
Mm.
So, dagdagan na po ng mga publishers natin, ano?
Beke naman, gano'n. <chuckles>
<laughs>
Bekenemen.
Oo, siguro ano po yung maipapayo nyo sa mga teachers natin ngayon na napapansin nila na may iroon sila mga estudyanteng ganoon ang sitwasyon?
<laughs> Yes.
And we take into consideration na hindi lahat ay may kakayahan na makapagpa-diagnose.
Yes.
That's the reality, di ba? Ano yung maikling payo na maibibigay niyo po sa ating mga kaguruan?
Actually, yun din yung feedback na nakukuha namin from the public school teachers na nakakausap namin. So, ang importante is pag nakikita na nilang nahihirapan, kailangan na nilang sana bigyan ng extra time yung bata, extra instructional time and extra time with in completing their work.
Mhm.
Mm.
Alam kong overworked na ng ating mga public school teachers, pero kung kaya na nilang gumawa ng i-adapt
Mm. Yes. Mm.
Mhm.
yung material sa school para sa mga students nila na nahihirapan magbasa, yun yung pwede nilang gawin. And if there's time, gumawa sana sila ng remediation program para sa mga grupo ng mga batang nahihirapan magbasa.
Mm. Mm.
Ang ganda.
Ayan. So, oo, 'di ba? Maraming salamat po ang ating kapwa lingkod mambabasa, Miss Lyra.
Thank you.
Opo.
Thank you, ma'am.
Maraming salamat po.
Sa uulitin po ha, sa
<laughs> Thank you.
Yes, maraming
Okay.
uulitin.
salamat po. Ayan.
Thank you.